Okay na, okay na. Huwag mo nang gawin yun.
Di ko lang po masyado maiunat ng maayos.
Usog ka konti, idol. Hindi mo na maunat na maayos?
Opo, ayun po.
Parang.
Paharap.
Parang.
Dito pa.
Sakit yan pag ginaganyan?
Opo. Tsaka ito po.
Tingnan mo. Nakailang ano ka ba? Nakailang tapil? Kailan pa ba to?
Nung June lang po ito.
June. Pag ginanito ka, idol, masakit?
Hindi naman po.
Pag pa ganito.
Opo.
Yun.
Masakit pag pa ganyan. Konting. Pag ganito, idol.
Medyo lang po.
Medyo.
Opo.
Pabaliktad.
Hindi.
Pag ganito.
Ay, ano yan po. Sa
Pag ganito, masakit? Okay. Pag ganito, pag ganito, pag ganyan. Ito lang wala.
Opo.
Okay, tatlo.
Tatlong anggulo.
Tatlong angle.
So,
Relax lang. Isa pa. Yan. Last but not the least. Mm. Ah. Thank you. Perfect. Pahinga.
Opo.
<laughs> Alam mo yung binaba ko na yung talus joint yun. Yun talaga yung pag hinahata kong ganun masakit, konting ano lang, di mo maituwid. Yun yun. Ibig sabihin, umangat yung dislocate yun.
Kaya nga po.
Ngayon, mas malawak na yan. May matitirang konting-konti, pero kayang-kaya mo na, idol.
Supporter din ang problema eh.
Ano nangyayari kasi to? TAPILOK na, may sakit pa, ay kaya to.
Kaya nga po.
Nilalaro pa rin, kaya lalong umaangat.
Opo.
Lalong nadidislocate. Kasi siyempre, tatalon tayo ng puwersado. May pilay siya. Paulit-ulit lang ng paulit.
Kahit may supporter.
Kahit may support, wala naman yun eh. Hindi naman makakaano yun eh. Hindi naman makakatulong yun eh.
Wala.
Ang tulong lang nun, pagka yung matatapilok ka lang ulit.
Opo.
Pero yung talon, ganyan, pagbagsak mo, may, may ano yun.
Hindi ano po.
May kindot-kindot pa rin yung kumikirot-kirot pa rin yung sa loob. Hmm. Check na natin.
Ha? Wala? Wala. Ay, di. Pa ganito pala. Oh.
Wala na po.
Ha? Pa ganito. Wala na. Ayos na. Okay.
Thank you po.
Thank you.
Tagal-tagal, yan lang vlog.
Hindi nila, hindi, hindi nyo kabisado yun eh.
Kaya,
Kailangan sa expert kayo pumunta para balik. Lakas ng lagot ko, bumalik ko. Tug.
naramdaman ko nga po.
Sapul.